Gawa tayo ng palitaw. Yan. Kailangan natin ng glutinous rice, mineral water, basahin natin hanggang mabilog. Tapos, magpainit tayo ng tubig. Ito ang pinaka mabilis na gawing merienda. Nagmimerienda si Madam Janela. Linuto natin yung linga, paibabaw natin mamaya at sa kanyog. Ito na ang ating tubig. Pag lumutang na ay luto na. Pag lumutang na yung glutinous rice. Kakain na. Ito, lagay natin dyan. Yung nyog. Lagyan natin ng linga. Ayan. Tapos, lagyan natin ng yung pinalitaw, glutinous rice. Kakain si Mister. Ayan. Ilan sa'yo? Ilan?
Dalawa.
Ayan. Tapos, lagyan natin ng asukal. Ng maskubadong asukal. O, ayan na po ang palitaw. Pero, may ibang luto ito. Yung maskubadong asukal, tinutunaw at uh, niluluto yung palitaw sa maskubado. Tapos, nilalagyan na lang ng linga. Hindi na... Ay!